May isang brand na motor na hanggang ngayon ay tinatangkilik pa rin ng mga Pilipino.
Ito ang mga motor na nilaspag ng mga batang 90s. Ito ang Honda XRM 110cc. Ang Honda XRM 110cc ay unang nilabas noong 2001 at ang dami talagang mga Pinoy ang nabihag ng motor na ito. Dahil sa nabitin ang mga Pinoy sa lakas ng motor na ito, kaya namang taong 2007 ay nilaunch na ni Honda XRM ang kanilang kauna-unahang 125cc.
Kaya naman mga amigo, yan ang pag-usapan natin ngayon, ang bagong kulay ng Honda XRM 125. Nakita ko na mga amigo, napakaganda. Tara, tingnan natin to.
Honda Do Exam J. Clarin, Tagbilaran City. At dito mga amigo ay may nakita ko na bagong kulay ng XRM 125. Sa unang tingin mo pa lang mga amigo ay panigurado mapapalingon ko talaga sa bagong kulay na ito. Dahil kung dati maraming mga decals na nakalagay, ngayon mga amigo sinimplihan lang nila. Napakaganda. Pearl white ang kulay ng motor na ito na kapag naarawan siya ay parang meron siyang silver dust na nakalagay. Sabayan pa na pang off-road ang gulong na ito, kaya naman panigurado magagamit mo talaga ang motor na ito kapag yung bahay mo ay nasa kalagitnaan ng bundok. Modern type na talaga ang motor na ito. Ang laki ng pinagbago. Kung dati naka-analog pa yung kanyang dashboard dito, pero ngayon mga amigo naka-digital na ito. Ang layo talaga ng design ng motor na ito. Masasabi natin na ito talaga yung pinaka-successful na motor ni Honda. Kung dati yung kanyang rear brake dito ay naka-drum brake, pero ngayon mga amigo yung front at rear niya naka-disc brake na lahat. Napaka-attractive talaga yung kanyang rear suspension dito dahil may kulay na ito, kulay pula. Sa seat height nito na may sukat na 774 mm ay panigurado abot na abot mga amigo. Kaya naman bata, matanda, babae man ay pwede mag-drive sa motor na to. Nag-improve din ang upuan nito mga amigo dahil lumapad siya, kaya naman panigurado napaka-komportable na pang long ride to. Malayo na talaga ang mararating mo dito mga amigo dahil meron itong gas capacity na 3.9 liter. Nag-improve din ang max power nito na meron ng 9.5 horsepower at 7,500 RPM. Meron itong displacement na 125cc at naka single cylinder, 4-stroke, naka single overhead camshaft at mga amigo naka air-cooled po ito. Masasabi talaga natin na legendary na talaga ang motor na ito na hindi na talaga mawawala sa panlasa ng mga Pinoy.
Honda XRM 125 Pearl White ang bagong kulay ngayong 2024.
Traits. I build tall, never capped in space. I won't stop till I hear him say.